Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, samantalang pinag-uusapan ng mga alagad ni Jesus kung paanong nakilala si Jesus sa paghahati ng tinapay, si Jesus ay tumayo sa gitna nila. "Sumainyo ang kapayapaan," sabi niya sa kanila. Ngunit nagulat sila at natakot sapagkat akala nila'y multo ang nasa harapan nila. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, "Ano't kayo'y nagugulumihanan? Bakit nag-aalinlangan pa kayo? Tingnan ninyo ang aking kamay at paa. Ako nga ito. Hipuin ninyo ako at pagmasdan. Ang multo'y walang laman at buto, ngunit ako'y mayroon, tulad ng nakikita ninyo." At pagkasabi nito, ipinakita niya sa kanila ang kanyang mga kamay at mga paa. Nang hindi pa rin sila makapaniwala dahil sa malaking galak at pagkamangha, tinanong sila ni Jesus, "May makakain ba riyan?" Siya'y binigyan nila ng kaputol na isdang inihaw. Kinuha niya ito at kinain sa harapan nila. Pagkatapos, sinabi sa mga alagad, "Ito ang tinutukoy ko nang sabihin ko sa inyo noong kasakasama pa ninyo ako. Dapat matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises, sa mga aklat ng mga propeta at sa aklat ng mga awit." At binuksan niya ang kanilang pag-iisip upang maunawaan nila ang mga kasulatan. Sinabi niya sa kanila, "Ganito ang nasusulat. Kinakailangang magbata ng hirap at mamatay ang Mesiyas at muling mabuhay sa ikatlong araw. Sa kanyang pangalan, ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng bansa magmula sa Jerusalem. Kayo ang mga saksi sa mga bagay na ito." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw mga Katola Kids! Ngayon po ay ang ikatlong linggo ng Pasko ng Muling Pagkabuhay o third week of Easter. Sa ating mabuting balita, si Jesus ay nagpakita sa kanyang mga alagad habang inaalala nila ang kabutihang nagawa ni Jesus noong nabubuhay pa siya. Ayun nga, si Jesus ay nagpakita sa gitna ng mga alagad niya. At nagwika, "Sumainyo ang kapayapaan." Nagulat at natakot ang kanyang mga alagad dahil akala nila multo ang nagpakita sa kanila. Pero si Jesus pala iyon na muling nabuhay. At pinak- upang maniwala ang kanyang mga alagad, ipinakita ang mga sugat ni Jesus. Ang pinagpakuan sa kamay, sa tagiliran, sa paa, upang maniwala sila na iyon ay ang kanilang Panginoon, na si Jesus iyon. At ganyan tayo kamahal ng ating Panginoong Jesus, na may isang salita siya, na siya ang magliligtas sa ating mga kasalanan. Ibinigay ng Diyos Ama ang bugtong na anak, which is si Jesus. At si Jesus ang tagapagligtas na natin upang tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan. Mga Katola Kids, ganyan tayo kamahal ng ating Panginoong Jesus. Dapat ganun din ang isukli natin ng pagmamahal kahit hindi tayo magpakapako sa krus. Yung sa mga bagay, sa kanyang mga turo, maging mabuti lamang tayo sa ating kapwa, mabuti tayong mga bata, mga, mga kailangan nating gawin, mga mabubuting gawain. Yun dapat ay tayong, tayo natin gawin upang uh, sa ganon ay makapiling natin si Jesus upang tayo ay maging tagasunod niya. Okay ba yun mga Katola Kids? At dyan, nagtatapos ang aking maikling reflection sa linggong ito. Lagi nating tatandaan, pag may salita ng Diyos, may paglago. Bye-bye mga Katola Kids!